Good evening guys. Early eve po sa lahat. Ayun, mayroon tayong bagong pulot na ilaw. Ayan. Itong ganitong ilaw guys ay dalawang klase. Yan. Mayroong mayroong ilaw na ganito na ang kabilaan line to line. Yan. Ito iba. Iba ito guys. Yan o, kung makikita nyo. two twenty. Andito yung two twenty niya. Andito yung line to line. Yan. Line, line. Live, live puro nandito. Yan. O kung sa kuryente ng ibang lugar, line to ground. Kung sa Manila, line to line. Puro hot. Yan. Ngayon dito, ito, walang linya ito. Yan o. Yan ang sign niya na ibig sabihin holder lang to. Ano lang to? Uh, nag, hawakan lang siya. Yan. Andito yung two twenty niya. Yan guys. Mamaya ipakita ko sa inyo yung isang combination na kabilaan. Dito yung isang linya niya. Dito naman yung isang linya niya. End to end ang tawag. Ito, one side, one-sided. Ito ibig sabihin, iba, iba na refill ito. Single point. Yan. Ngayon isusubok ko na guys. Pakita ko sa inyo na gumagana. Yan. Okay pa siya. Pulot ko lang to guys. Bakit, asan na yung butas? Uy, hirap pag ano. Yan, hirap.
Yan na guys, gumana. Hmm. Nandito yung two twenty niya. Yan. Oops. Steady ka naman. Yan. Ititihaya natin. Balik rin. Yan o. Iyo. Yan. Kaya maganda to pag nasa housing. Yan o. Yan. Pulot lang to. Pulot lang to guys. Kaya kagandahan dito pag ano. Yan. Na, ano. Gumana pa siya. Alam ko talaga na gumana to dahil ang mga tinatapon dito sa subdivision, hindi lahat sira. Kalamit, kalimitan. Yung iba na mayari, pag alam na na yung ano up, blurred, you know, ano na siya, luma na to. Yan o. Nagagalaw lang dito dahil hindi naka steady. You know, tatagalan ko paghawak, hindi siya magpatay-patay. Kumbaga maluwag, ano lang kasi ito, yung extension tayo nakasaksak. Yan, meron na naman tayong ilaw guys. Uh, yung mga iba na napulot ko ganito, pinapamigay ko. Yan. Binigay ko sa gwardiya, binigay ko sa driver. Yung driver dito, minsan binibigyan ko yan. Yan o. Dito lang kasi siya tumukod yan. Kaya patukod ka niyan two twenty. Yan. Mainit din pala. Konti. Ah, kasi nandito yung ano, electronic balas sa loob. Yan, ngayon ipapakita ko sa inyo yung napulot ko rin noon pa kila Randy Santiago. Ayan, shout out kay Bay John Taperla. Kung maalala pa niya yung tinapon niya na ilaw, ngayon niya makikita. Yan guys, galing to kay kanila ni ano, Randy Santiago. Dalawa to tinapon, you know, bago-bago pa, puting-puti. Iwan ko bakit nila tinapon. Refill, refill ito. Ito ang tinawag na end to end. You know, nandun yung wire sa kabila. Ito yung ano, uh, pag Mahanap ko yun kung saan nilagay ko yung balas. Gagawan ko to ng demo na kuan, mayroon pa siyang balas pero tatanggalin lang natin yung starter para may kabit to. Yan. End to end. Nandito sa kabila. Di ba ang ito, ito nandito sa kabila. Kabila lang. Ito kabilaan. Yun o. End to end ang tawag. Yan. Uh, ibig sabihin, kung sa makaluma yung balas at tubo starter type, ito ang ipapalit mo. Ang tatanggalin mo lang ay starter. Iyon. Yun po ang, ito po yung refill nun. End to end ang kuan kailangan. Nandito po yun, yun. Dalawang, dalawa nakatago yung ano, two twenty. At one ten. one ten ito dito. Doon sa kabila, one ten din. Kaya equals two twenty. Yan. Di, di ba dito nakalagay two twenty? Ito yung isa, isang type ng refill. Yan. Pero ito, puro L E D na to. Yan. L E D, L E D lamp, L E D light, L E D lumen na siya, kumbaga. Yan. Yan oh, nakalagay oh. Ayan, basahin natin yung ano nakalagay. Starter in the future should be removed before tube installation. At tanggalin daw muna yung starter bago ilagay itong refill na ano, tube na lead. Yan, dahil end to end kasi ang ano niya. Ito, end, end, kabilaan. Yan. Sana guys, mayroon kayong ano, uh, matutunan na oh, mayroon kayong ano, idea na makukuha sa ano itong video natin. Yan guys, isa-isang ngayon isusubok ko na. Papakita ko din sa inyo na ano, gumagana. Ayun, sobrang lakas. Ito guys, nasa eighteen watts o sixteen watts kung di ako nagkakamali. Ang katumbas nito ay sa sinaluma ay forty watts. Sinauna. Iyon. Gumana. Matagal na ito naka ano. Ang isa ginamit ko sa may labahan dito sa ano, sa bahay. Iyon. Para ka ano.
Bina, ilang beses ko na to binalak na iuwi, nakakalimutan. Yan guys, pasilip na lang sa ano. At demo na ano, counting kaalaman sa paglalagay ng ilaw o refill. Yan o. Dalawang klase. Yan o. Pero makabagong ilaw. L E D kumbaga. Itong isa guys ay eight watts. Sana makita kung wattage ng isa. eighteen watts. Ayun, eighteen. Yan o, eighteen watts. Ang brand niya ay Landlight. Yan o. D L. Ibig sabihin, D-Light. Yan, D L. Kasi meron ito, isang klase, white warm. Yun. So hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Sana nakabigay po tayo ng ano, idea sa mga ganitong ilaw. Thank you for watching. For watching. Bye-bye.